Hey, ganda naman ito. Balang araw makakabili rin ako ng ganito. Bagay na bagay ito sa akin.
Ready ka na, Han?
Yeah, let's go.
Okay, saglit lang. Bibili ko lang si Inday. Inday! Inday! Paalis na kami ni sir mo. Tsaka nga pala, Inday! Ano? Inday? Inday! Inday!
Ma'am? Tawag niyo po ako, ma'am.
Asan yung alahas ko dito? Yung kwintas ko.
Ma'am, wala po akong kinukuha, ma'am. Hindi ko po ugaling makialam ng mga gamit niyo.
Huwag ka na magsinungaling, ilabas mo na. Nandito lang yun.
Hoy, Inday! Kung ako sa'yo, ilabas mo na. Ikaw lang naman naglilinis dito, di ba? At tatlo lang tayo dito sa bahay. Alangan naman ako yung kumuha.
Sir, wala talaga akong kinukuha dyan.
Alam mo, napakasinungaling mo talaga eh, no? Alam mo, kilala ko yung mga pagkatao nyo eh. No? Kaya ka nga nagkakatulong kasi kailangan mo ng pera. At nang nakakuha ka ng pagkakataon, sinunggaban mo naman. Alam mo ba, mabuti, ilabas mo na.
Ma'am, maniwala ka naman sa akin. Wala talaga akong kinukuha dyan kahit kapkapan mo pa ako, ma'am.
Eh, paano kung may mga kasabwat ka? Binigay mo sa kanila, di ba? Alam mo, huwag mo akong umalis ka na.
Ma'am, yung mga gamit ko, ma'am. Tingnan mo po, ma'am.
Wala akong pakialam, lumayas ka kundi papakulong kita.
Ma'am.
Aalis ka ngayon o ipapakulong kita, layas?
Ma'am, huwag mo naman akong palayasin. Maniwala ka naman sa akin, ma'am.
Alam mo, hindi ko kailangan ng mga katulad mong magnanakaw. Lumayas ka na. Lumayas ka na. Huwag mo akong hawakan.
Ma'am. Ma'am, ito lang po yung alam kong trabaho, ma'am.
Lumayas ka na!
Huwag niyo po akong palayasin.
Wala akong pakialam. Lumayas ka. Layas! Layas! Magnanakaw? Kasi talaga.
Ano? Nag-enjoy ka ba?
Oo naman.
Happy Valentine's, Labubu.
Happy Valentine's.
Teka, meron pala akong gift sa'yo.
Ha? Uy.
Simpleng regalo lang.
Grabe, ano simple dyan? Grabe ka.
Deserve mo yan, Labubu.
Oh, ano ba yan?
Sana nagustuhan mo.
Oo naman, grabe. Thank you. Happy Valentine's.
Happy Valentine's.
Anong ginagawa mo rito magnanakaw ka? Ang kapal din naman ng mukha mo bumalik pa rito pagkatapos mo akong nakawan, ano? Gusto mo bang magtawag ako ng pulis?
Ma'am, nagpunta lang ako dito para ipaalam sa'yo na mali ang ibinibintang mo sa akin.
Anong mali? Eh, tatlo lang tayo dito. Siyempre, ikaw lang magnanakaw doon.
Ma'am, bago mo tapusin ang sasabihin mo, tingnan mo to.
Ah, anong ibig sabihin nito?
Ma'am, alam mo, hindi porket kasambahay niyo lang ako at mahirap na kagaya ko, ay magnanakaw na katulad ng binibintang ninyo. Bakit ganyan kayo, ma'am? Porket marangya ang buhay niyo, basta-basta niyo na lamang ako pagbibintangan na nagnakaw ng alahas niyo. Ma'am, bago mo ako pagbintangan, sana inalam mo muna ang totoo. Kasi hindi-hindi ko yan magagawa sa inyo. Hindi porket, ma'am, mayaman ka, eh, manghuhusga ka na agad at hindi ka marunong makipagkapwa-tao. Sana, ma'am, inalam mo muna yung totoo bago mo ako pinagbintangan.
Ayan. Bakit nandito si Inday? Di ba pinalayas na natin siya?
Anong ibig sabihin nito? Hmm?
Si Camille! Pinsan ko, kahapon dumating, hindi ko nasabi sa'yo agad.
Ah, pinsan. Eh, paano mo ipapaliwanag yung kwintas? Eh, ito yung kwintas na nawawala eh. Hmm?
Queen, alam mo, Han, naalala mo yung bumili ka, di ba? Maraming kamukha yung kwintas mo. At saka, ba't ba naniniwala ka kay Inday? Eh, alam mo naman galing yan sa hirap. Sino ba bang ibang kukuha ng kwintas mo? Di ba siya lang?
Alam mo, yung kwintas, pa-Valentine's ko na sa inyo ng kabit mo.
Han naman.
Mabuti pa lumayas ka na.
Han?
Lalayas ka ba o hindi? Layas. Lumayas ka. Layas. Inday, gusto mo pa bang magtrabaho para sa akin?
Oo naman, ma'am. Ikaw pa ba, ma'am?
Sorry, Inday ah.
Wala yun, ma'am.